Hello mga kanayon! Maulan nga ngayon. Malamig na naman ang panahon. Kaya umpisahan natin ang umaga ng mainit na kape. Late na nga akong bumangon kaya nauna nang magkape itong si Mister. Ginagamit kasi namin itong panggatong. Sayang naman kasi kung mabababad lang sa ulan. Hindi na ito mapapakinabangan. O double purpose nga yung lamesang ginawa niya para sa akin. Habang nagsisinop naman siya ng mga sanga, ako naman ay nagpapakain itong aming mga alaga. Eto ngang mga manok ang inuna ko. Maya-maya nga lang ay bumuhos na naman itong malakas na ulan. Buti na lang at maagap itong si Mister. Yung isang side nga ng terrace ay nilagyan niya ng cover. Habang busy-busy nga ang asawa ko, ako naman ay hinaharot ko lang itong si Kiro. O joke lang, baka naman mabash niyo ko. Habang busy nga siya sa labas ay nilipat ko naman itong mga isang linggo na naming nakasampay sa loob. Matapos ko ngang magsampay ay inihanda ko naman na ang aming almusal. Una ko na ngang prinito itong scrambled egg. Nang maluto na nga ay sinunod ko naman na itong tuyo. Bakit kaya ang sarap iulam ng tuyo kapag maulan? Pagkatapos ko namang maluto itong tuyo ay isusunod ko naman yung sinangag. Una ko na ngang ginisa yung bawang at nung medyo nag-brown na siya, inilagay ko na rin itong bahaw. Konting halo-halo na lang at luto na ito. Ang sarap talaga nitong kainin sa ganitong panahon. Nagluto nga rin pala kami ng noodles at naglaga kami ng talong. Hay nako, solve na naman ang almusal ko. Pagkatapos nga ng almusal ay tanghalian naman ang aking prinoblema. O diba, kakakain ko lang, pagkain na naman ang nasa isip ko. Naalala ko nga ang madalas na lutuin ng mama ko noon kapag maulan ng panahon. Kaya naman agad na naman tayong pumunta sa bukid. O ayan, kabukiran vlog na naman. Hindi tayo mapipigilan kahit na maulan, matubig at maputik pa ang lupa. Ito nga ang hinahanap ko, ang talbos ng gabi. Sisigangin kasi natin ito sa kalamansi. Hindi ko na nga maalala kung ano talaga ang tawag sa lutong ito. Basta meron yun eh. Pero dahil sa aasiman lang naman natin siya, pwede na yung sinigang. O diba, ang galing-galing naman ng videographer ko. Kita mo naman, ganap na ganap din ako. Di rin naman tayo papatalo, ano? Nung wala na nga akong makitang talbos, ay pwede na rin ito kahit na lilimang piraso. Nung makita ko nga tong kambing, parang gusto kong papaitan na lang ang iulam ngayon. Mas masarap namang iulam yun, lalo na ngayong maulan ng panahon. Dito na nga ako lumabas sa bukid at kahit na madilim pa rin ang kalangitan, ay napakaganda pa rin itong pagmasdan. Dati talaga ay pangarap ko lang ito. Hindi naman sa ayaw ko na sa Manila, pero mas nai-enjoy ko talaga dito.
Kita mo naman, napakaganda ng paligid, green na green. O tama na ang emote, tandaan mo may lulutuin ka pa. Habang naglalakad nga ako pabalik ng bahay, ay nadaanan ko itong tanim naming patola. Aba, at marami na rin pala itong bunga. Nakakatuwa, may content na naman ako sa mga susunod na araw. Sa ngayon, eto munang kalamansi ang problemahin natin. O, di ba? Actually, hindi naman na sa amin to. Kila Ating Alice na to eh. Shout out Ate Alice, salamat sa kalamansi. Isa na lang ang problema ko, ang isasahog ko dito. Kaya naman napadaan ako dito kina Alo para mangutang ng ligo.
Tao po! Pautang pong sardinas. Yung maanghang ano. Aminin ko, utang naman. Salamat!
Pagdating sa bahay ay inihanda ko na agad ang aming pangtanghalian. Abay nakikisali pa nga itong si Doseline. Gutom ka na rin? Paanong hindi agad magugutom? Eh kalakas dumede ng mga biik niya. Una ko na ngang hinugasan itong mga talbos ng gabi. Mga tatlong beses ko nga yung hinugasan. Maya-maya nga lang ay tinawagan ko tong si Mama para ipaalam na gagayahin ko yung recipe niya. Sabi niya ay buhulin ko daw itong talbos ng gabi. Matapos noon ay hiniwa ko naman itong mga kalamansi. Saka ko nga ito piniga. Pagkatapos ay saka naman ako naggayat ng mga pampalasang sangkap. Itong luya, bawang at ang sibuyas. Para sa mga rekado, meron tayong luya, bawang, sibuyas, gabi, kalamansi, asin, at ang sardinas. Isasama na natin sa tubig ang mga pampalasang sangkap hanggang sa kumulo ito. Ilalagay natin ang sardinas, Magic Sarap, at kapag kumulo ay ilalagay na rin natin itong talbos ng gabi. Hihintayin natin itong maluto ng kaunti at saka natin ilalagay ang kalamansi. Konti na lang at luto na ito. Pwede na naman kumain ng tanghalian. O ang sarap na naman ng kain ng kanayon nyo dyan. O bilangin nyo nga kung ilan ang subo ko. Pagkatapos ng tanghalian ay merienda naman. Champurado nga ang nasa menu ngayong araw. Tatlong beses ko nga itong hinugasan at pagkatapos ko nga itong hugasan ay agad ko na nga rin itong isinalang. Tutunawin ko pala muna sa mainit na tubig itong cocoa powder at nilagyan ko nga rin pala ito ng kape. Saka ko ito ihahalo doon sa malagkit na bigas. Hinalo-halo ko nga ng konti, saka ko nilagyan ng asukal at saka ng gatas. Konting minuto na nga lang at luto na rin ito. Kain po tayo! Maraming salamat po ulit sa panonood. Hanggang sa muli!